Alam naman natin ang pinaka-prioridad ng pamunuan ng Las Piñas ay ang edukasyon. Ang magbigay ng dekalidad na edukasyon sa lahat ng Las Piñero dahil yun po ang bilin po ng ating dating mayor. We are here to witness another significant event you know, in the city of Las Piñas. Nandito tayo ngayon dahil tayo po ay mag-i-inaugurate ng bagong four-story building with twelve classrooms ng D F C A M C L P O or Doctor Filemon C. Aguilar Memorial College of Las Piñas. Ang bagong building po na ating i-inaugurate at ipinagmamalaki po natin na soon ang four-story building na yan na may twelve classroom ay tatawagin natin Mayor Mel Aguilar Building. And soon to open po, ipinagmamalaki po ng ating mahal na Mayor at ni Vice na nasimulan na po last year ang pagtatayo po ng College of Engineering. Kaya palakpakan natin ang City Government of Las Piñas.